Breaking news, I C C Office of Prosecutor inilabas ang kasong isinampa kay uh, laban kay ex-President Duterte. Narito ang detalye ng balita. Inilabas na ng International Criminal Court o I C C Office of the Prosecutor ang detalye ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang naisay Ang nasa ibang dokumento ay inihain ng Office of the Prosecutor na ang dating Pangulo sa mga sumusunod na kaso. Una, ang bilang murder bilang crime against humanity sa Davao City noong ito ay alkalde sa pagitan ng two thousand thirteen hanggang two thousand sixteen. Pangalawa, murder bilang crime against humanity laban sa high value targets ng mga iba't ibang lugar sa Pilipinas noong ito ay pangulo mula noong two thousand sixteen hanggang two thousand seventeen. Pangatlo, murder at attempted murder bilang crime against humanity sa barangay clearance operation sa iba't ibang lugar sa bansa noong ito ay pangulo mula two thousand sixteen hanggang two thousand eighteen. Inilahad pa ang ng prosecutor ang forty-nine na insidente na nagasus na pagsusuporta sa kaso na kung saan mayroong kabuang seventy-eight na biktima at nineteen na biktima sa count of one, fourteen na biktima na may count two at forty-five na biktima naman sa count three. Makikita sa dokumento na si Duterte ang sa likod ng nasabing mga kaso dahil sa paglalaan ng pondo, paglalagay ng mga tao para sa maisakatuparan nito ang war on drugs, aniya. Kasabay din ang mga inilabas ang prosecution ang pre-confirmation brief na nagbibigay ng mga detalyadong paliwanag ng prosecution sa ebidensya at argumento na nagsusuporta sa mga kaso laban kay Duterte. Magugunitang inilaan sana sa ngayong September twenty-three ang confirmation of charges hearing ng dating Pangulo. Subalit ipinagliban ito ng depensa dahil sa nagkaroon ng issue sa kaniyang kalusugan at dating Pangulo kung saan hindi na niya maalala ang pangyayari at nagiging ulyanin ito. Iyan na pa ng hulat breaking news mula dito sa ating Starkada News Center. Magandang umaga.